Ayan, good morning po. Welcome po sa Lakbay Canada. Sa episode na ito ay nandito tayo sa Pilipinas. At samahan ninyo ako at ipapasyal ko kayo dito sa Kabukiran. So, nandito tayo sa Northern Luzon. So, ito yung mga kabukiran. So, pupuntahan natin yung mga ibon doon at susubukan nating mag photography. So, ito yung tinatawag na arite dito. Yun, mayroong palaka doon. Ayan, so, ito yung mga golden kuhol. So, ito yung mga naninira ng mga tanim dito, mga palay. So, tingnan nyo, napakarami sila. Ayan, tara, lakarin natin papunta doon. Ayan. So, sa kalayuan ay mayroong mga tikling. So, tinatawag dito na Kanaway. So, ito yung bullfrog. Isa itong nakakalason na palaka. Ayan, so doon. Tara, subukan nating lapitan yung mga tikling. So, ito nga mga kalakbay, nakaka-miss din talaga tumira sa ganitong mga kabukiran. Dito may mga sasakyan na pero presko pa rin ang hangin. So sa di kalayuan, yun yung mga bundok. Yan, yun yung mga bundok. Bundok yan ng Jadi. So parang masukal na rito sa banda rito at medyo mahirap, wala tayong madadaanan. Yan, so i-zoom natin. Tingnan natin yan. Oh. So yun yung mga tikling sa malalap, malapitan. Ayan. Ayan, pero maglalakad na tayo. Ang liliit ng mga pilapil. So, mahirap hakbangin. So, ayun na yung mga tikling. Ayan na yung mga ibon. Ayan, so medyo masukal itong area na to. Subukan kaya natin yan. Mga langgam. Kinagat tayo ng langgam. Ayan ito.
Ayan, nandito na tayo sa Manapitan kung nasaan yung mga kanaway, mga wild bird. So marami pa rin ang mga wild bird dito sa Northern Luzon, especially na dito sa Isabela. Ayan. Ayan. Mga kanawewet o kanaway sa Ilocano. Ayan o, mga kanaway.